May inihahanda ang Diyos. At ang Diyos, meron siyang perfect timing. May timing sa Diyos na yung marapat sa Kanya. Kaya pag humiling ka, humiling ka araw-gabi, humiling ka ng humiling. At ang Diyos eh, hindi naman siya magpapabaya. Basahin natin ang eighteen siyete ng Lucas.
At hindi baga igaganti ng Diyos ang kanyang mga hirang na sumisigaw sa kanya sa araw at gabi, at siya'y may pagpapahinuhod sa kanya?
Ayon, igaganti ng Diyos ang kanyang mga hirang na sumisigaw sa kanya araw at gabi. Pagka nananalangin ka araw at gabi, halimbawa, nakaisang taon ka na, eh yung hinihiling mo halimbawa, eh inihahanda pa ng Diyos yung sarili mo, inihahanda ka pa na sabi mo, gusto ko po Diyos eh, yumaman ako eh. Eh baka hindi ka pa nakahanda, makakita ka ng maraming pera, eh nagsugal ka agad, o kaya nalulung ka bisyo. Eh, inihahanda muna ng Diyos. Tinuturuan ka niya magtiis, magtiis, magtiis. Tapos pag binigyan ka niya, responsable ka na. Yon. Kaya may panahon na ibibigay ng Diyos yung kailangan ng kanyang mga anak kung kailangan nila. Pero pag hindi mo kailangan at makakasama sa'yo, kahit anong hiling mo, hindi ibibigay sa'yo.
Salamat sa Diyos.